Na pagkain mga idol ito. Favorito ko yung painting fish. Yan. Painting fish. Yan. Ha?
Magapi
Opo. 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 Power. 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 Ayan. Ay, gawin niyo yung ano niya ni Apo, ano yan. So, painting fish mga idol. Painting fish. Ito yung pinaka-favorito ko mga idol, painting fish. Sa Kapampangan, hindi ko alam kung sa Tagalog. Hindi po lumalaki ito, ganyan lang kalaki. Painting fish mga idol. Ito po yung pinaka... Gawan niyo na ipaitan kayo ng Apo, Apo Deo. So, pwede ako na eh. Ali, ali, ali. Hindi papagaran. Painting fish mga idol. Bukas pala, Weke. Painting fish mga idol, ito yung pinakamasarap. Malutong. Malutong kahit na anong ipatong. Ito po yung malinamnam. Malutong po yung pagkalinutong. Masarap na kurami. Ay, painting fish, painting fish pala. Ganyan lang po yan. Painting, painting fish. Yan ang pinakamasarap mga idol. <coughs> Yan po. Jadi Pamela. Pamela, balang magkayo order kayo ko Corella, magagtoy nasi ira. Ah, may manok. Ang dami kong manok na dala dyan, no? Ah, may, ang dami kong manok na dala.
Manok.
Ayan, oh, buo pa yung manok na dala ko dyan. forty-five, uh, twenty days yun. Kahit na anong ipatong, yun. Oh. Ito po yung pinakamalinamnam sa isda. Wala kang itatapon. Pinakamaliit po yan. Mas masarap po sa lialuya kahit na anong isda. Ito na yung, ako, ito na yung alam ko ng pinakamasarap. Malinamnam. Painting fish. Kina ano masarap? Sinigang uh, sardinas, manok, at saka sa, ano, tabakbet. Yung si Aramin ako kumakain. Ah, salamat, uh, Vicky de la Peña. Ah, ayan, ah. Ayan, ah. Anong kinakain niya? Sardinas? Sardinas, sardinas. Ah, ayaw pa video mga ito.
Ayan na, oh. Kaya na, idol.
Okay na, sardinas na sinigang. Ito sa akin niya. Luto niya. Oh, dito kain na ako. Luto na to. Malutong ito. Gusto ko malutong. Gusto ko do. Dulok.
Ito po yung ano, uh, payntinfish sa Kapampangan. Ano pa, J R? Di pa luto eh. Oh. Kita, banda. O, sige. Oo. Oh, oh, J R, hawakan mo na to. one thousand three hundred. Salamat po sa nanonood.
Yan, kumakain na po.
Tulo ko ito, lagi kinakain niyo ito, manok.
Ayan o, meron pang
Pagka tum- pagka, pagka tumalawa ko na, pagka tumalawa, ito na yun.
Randy Romualdez. Meron kanin?
Ha?
Taro?
Kain na po, mga ito.
Uli, may ano na.
Sardinas.
Rod, yung ano daw, mangga.
Kain na po. Rode.
Ay, boss.
Rode! Rode!
Bossing Romualdo. Romualdo. Ali, magayang prutas. Salamat po. Pa-shout out po, Ma'am Jenny Mang Mangawang. Mangawang. Hello po, Ate Makayla Andrea.
Bagong mangga. Ano yung bagong mangga?
Eta, kaya, kaya kaya ko na, kay slice.
Ay, natin yung mga bagong mangga. Kain.
Pina-slice ko na, kuya. Kain na po. Gwapo talaga ni Idol at mabait pa. Salamat po. Birthday po ni Idol sa Biyernes. Ano na po si Idol?
Mawala na to.
Uh, forty-nine. forty-nine? Birthday po ni Idol sa Biyernes, fifty. Sarado, sarado po siyang fifty.
District.
Ay, fifty-six ka na, Idol.
Hindi na ito na yan. Ito na yan.
Gamba.
Ano na? Rode, ano mo yung video?
Gamba. Hindi pa.
Hindi ko na yung video. Mamaya na mga. Hindi ko na yung ano. Video. Video mo rin.
Ayan na po. Magbabasa ako. Aray.
Naging ano.
Ayan, happy birthday daw, Idol.
Salamat po, January ten.
Sa Biyernes po yung birthday niya. Watching from Baguio City, but from Minalin. Gurami po yung ulam na Idol, yung maliliit.
Fighting fish.
Fighting fish. Ayan, si Claudia.
Sino ka?
Kolokoy. Ayan o, pink salmon, pinakbet.
Shout out po from Kabayawasan, Bugallon, Pangasinan.
Ah.
Barbie Ulanday. Jeffrey Parungaw.
Hmm, paminto.
Mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Jojo Castillo. Ching Santiago, hello po. Jenny Alvarez Yakat.
Kaya tama tuloy siya ang mangga, ang dami mangga niyan eh.
Advance happy birthday daw, Idol. Maraming salamat po, Emilita Mangalino.
Ay, may umiya.
Wala na mangga.
Emily
Ayun na po mga idol, ito, five fifty.
Temi Ortega. Pwede po ba pumunta sa birthday niya?
Kami kami sa bundok.
Ma alis po sila sa birthday ni Idol sa Biyernes.
Eh, bis na umaga, pwede.
Huwebes po ng umaga pwede. Sa Biyernes, Huwebes po ng hapon aalis na sila.
Pwede, pwede na umaga.
Gerald Maraya Hiba.
Kasi nga, di ko naman.
Salamat po sa mga nag-advance birthday kay Idol.
Meron na, may, ay, may malaki na kayo? Ano? Ayun na po ito.
Ayan, oh.
Hindi pa ako.
Sarap po naman luto.
May tinik yan?
Ano? Hindi.
Hindi na malas. Ne?
Oo, tignan niyo, oh.
Ah. Bye.
Ito ako, oh. Pagkatungka ka niyan.
Patikman.
Ano yan?
Patikman.
Hmm.
Yan, salamat po sa mga nag-birthday greet. Pagod po tagalan sa construction site. <laughs>
Hindi po, hindi po ako maghahanda. Mamimigay po ako sa mga kapatid natin nasa bundok.
Ayan.
Mga katutubo.
Pamimigay po sa Idol sa Biyernes sa mga kapatid nating katutubo sa Clark.
Ano, ano na po kasi ako eh. Dati na ako maghahanda. Uh, dapat sa mga naman, mga iba-iba naman. Mas yung nangangailangan na mas mapipingal po ako yung mas uh, makabigay ako ng
Realin Labusta Ferranco. Yan, maraming salamat po sa nagbabati kay Idol.
laman pa.
Nasaan po ang tilapiyang walang kamatayan? Ay, ano po ngayon? Yung mga maliliit muna.
Pwede
Manyaman lang rin, malinamnam lang rin.
Hmm. Pinakamalingan naman sa itata.
Akin silang kamate.
Hindi ano, suka lang.
So, ang tarim ng kuko mo.
Walang inog. Hindi ka na, kung naman nga siya kamate.
Kaya po na madata ng gamit. Pwede gawa ko ng balo. Tapos pag-add na ko, may katay ka sa akin.
Hmm.
Akin ay kaya. Nagana na church may. Eh, maamak tapos. Eh, niya church, eh, niya na church. Ay, kaya.
Pasok mo na Hindi ba J C?
Advance happy birthday, Idol. God bless you more and family.
Tumawag ko.
Shout out po watching from Riyadh.
Wala ko niyang bago.
Salamat po.
Salamat po, Ma'am Nerids.
Kain pa?
Raksho, Mamintal, M Emijan, Deyasnes, Yanga. Kalwa ko na bisang mangan, Antitan Gurami.
Hindi pe.
Biting, siya nagsabi.
Nagutom ka na ba?
Hello po, Ma'am Yolanda Abad. Yan po si
Madaling.
Aling Maliit. Yan po ang ulam.
Eh, yun na.
Sinigang na salmon.
Pamela.
Salamat po sa mga nag-birth, happy birthday.
Rudy, anong ulam niya?
Maning chicken. Hindi pa pala makakare.
Kinain niya, hello pa.
Hindi naman.
No.
Kunin ko na Rudy yung chicken lollipop kanina, hello pa.
Ay,
Ayan, ano po mo, ano?
Anong, makala niya matamis.
Nakulay na kasi napirito. Ngayon.
Salamat po.
Pwede pa tumanggang to.
Ah.
prito na.
Oh, malutong na.
Malutong na.
Hindi, tawag tayo naman.
Ba't yung mga ulam ni tatay yung ano?
Papakita Pakita mo yung binili ko relo sa'yo.
Yes po.
Yan. Chicha. Ah, masasabi mo.
Ano niya?
Ah, bakit sa'yo?
Sana all.
Bago yung relo niya, Rudy.
Sana all.
Ano yung relo niya?
Ilubog mo dun sa fish pan.
Ano, ano, ano,
Ilubog mo sa fish pan para makita kung ano.
Hindi mo na nilalabas yung kwintas mo kumikinang pin.
na, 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 ano na?
Nangitim na. <laughs> Face mo.
Ito?
Tapos,
Ito yan pa.
Ah, hindi pa yan. Kunin mo, ano mo na?
Ay.
Nanginit yan.
Delikado.
Mo dun sa ano?
Delikadong mat na ano, makidlatan.
Hindi. Sabi niya ano, hindi pa naman daw ano, uh, tagulan, August pa lang.
Hmm, ay, ay, may nag-comment. Libot po kami sa inyo, idol. Dalhan namin kayo ng mga original Levi's. Uh, si Collins Pants Ukay by J K New Account. Ano daw? Ito daw.
Lipot ko kayo ay no, wala kang dala, pwede.
Ayun. Ma'am Collins.
Ayaw ko yung... Ha?
May ano pa, may second option. Ayan, idol. Ah. Libot po kami sa inyo, idol. Dalhan namin kayo ng mga original pants, Levi's jeans. Salamat po, Ma'am Collins.
Opo, babayaran po, babayaran.
Pants Ukay by J K New Account. Sir, appointment kami dyan, pasyal.
Opo.
Happy birthday, Idol. Ang maireregalo ko po sa inyo ay nas dasal palagi po kayong gabayan ni Papa Jesus.
Yun. Yun ang favorite kong
Ang iyong buong pamilya. God bless. Salamat po, Ma'am
yun ang pinakagusto ko regalo.
Donicio Portades. Maraming salamat.
Apa?
Edgar Tolentino, kamusta po, Idol from Ona Hospital, Angeles City?
Ano naman, no?
Salamat po.
Salamat po sa mga nag Jebin Birari Sukdak Suk, Sudkalong.
Nana.
Wala naman pong schedule, ma'am.
Basta umaga lang.
Tuwing, ano basta po umaga? six A M to eight.
Nine, nine.
nine. Oh, wala naman pong, di naman po kailangan magpa-schedule.
Huwag lang po sa ano. Friday.
Uh, uh, po, sa Friday po wala siya. Saktong birthday po ni Idol, wala siya kasi mamimigay po sila sa mga kapatid natin.
Sa bundok kami.
Yung mga nakatira sa bundok.
Umaga ba? Umaga.
Hintayin ka na mo.
Ay, dito yung kiwa ng nasi. Bisa ka pa nasi?
Ito pa nga.
Sino may next time na makita kaya kayo? Nabiyasa na.
I, ikay.